Isang mapagpalang araw na naman, mga mamshi, mga idol. At ayan nga po pala, hindi tayo magluluto ngayon. Tayo po ay magiging therapist ngayong umaga. At yan nga po pala ay napakagwapo kong asawa. Ayan, na-diagnose po kasi siya ng stroke 2 years ago po. Ayan. Hindi po ako nakauwi kaya hanggang video call na lang kami ng aking asawa. Tinuturuan ko po siya kung paano mag-exercise dyan. Ito po ang pinakamahirap sa isang OFW. Gustuhin mo po man umuwi pero syempre magdadalawang isip ka po kasi lahat ng gastusin sa'yo manggagaling. Kaya di hanggang dito na lang po kami ng aking asawa. Ayan, tiis-tiis lang po, video call muna kami. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa ama kasi nakaka-recover na po yung aking asawa kahit papaano. Ayan, wala nga po pala kaming ginawa ng aking asawa dyan, kundi tumawa ng tumawa. Sabi ko, iunat mo yung kaliwang kamay mo. Ayan naman po, sumusuntok po siya. Kaya sumakit po yung panga ko po dyan, kaya katatawa. Kahit napakalayo po namin mag-asawa sa isa't isa, ayan po, napakasaya po naming dalawa dyan. At sabi ko nga po sa kanya, bilisan niyang paggaling kasi po siya po laging sumusundo sa akin sa airport. Sabi ko, malapit na akong umuwi, bilisan mo at ikaw ulit ang susundo sa akin pag uwi ko. Ayan po, sana po nagustuhan niyo po ang istorya ni Inday. Follow my page po. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat.